Kami magkita kayo. Napakita ko man sa inyo yung mga anak ko, yung mga video. Kita niyo yan? Hindi niyo nakita. Ano? Sobrang kate. <coughs> Sobrang kate. <coughs> Sobrang kate katinan.
Minalin, anuhan mo muna ng tubig yon, tumae.
Ako, bubuhat ako.
Bubutat.
Pakunti-kunti.
Na.
Kunti. Wala ako ma.
Kaya numihi. Dito, ito, ito, dito. Ay. Ay. Ano, ano, lang. Wah. Water. Okay, update ko muna kayo. Bye. Di pa ako nakahilamos. Saan yung buhok ko? Kasi hindi pa ako nakahilamos. Hindi maghilamos pa. Kaya tsinelas ko. Tsinelas lang, hindi pa mahahanap eh. Yung isa kayang tsinelas ko. Ano, hindi na lang. Itong pinagkainan. Itong pinagkainan ng pinsan ko na gatas. Na kondes. Ginawang gatas. Ay, hindi man lang binalik. Ang kanya manag. Tahan. May kuryente kami. Pinatay ko lang ba kasi matapid kayo. And maghihilamos tayo. Let's see. Una muna, magtatali muna tayo. Meron na akong ditong tali. Ito. Diyan lang ako. Lang. Diyan lang ako. Makikita niyo ako dyan. Diyan lang ako. Iniwak lang yung suklay doon malapit sa T V doon ah. Doon na yan. Diyan. Diyan sa lalagyan na. Diyan sa may mga nakapatong. Ayan na. Diyan ko yan. Oh my God.
Opo! Halloween po!
Oh my God.
Halloween po! Sprite! Nakashake po ako. Mm.
Bawal ka dyan.
Ayoko siya.
Ere. Wala po eh. Bawal ako bad. Bawal paggubad. Bawal suklay. Suklay ka ba? Bakla ka na yaw. Kuy ka na. Unggoy ka na eh. Bakla ka na na ba? Pababakla.
Nagsasalita ka yan yung kumain ng gatas. Pati ito. Ito? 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 Kumain to ng tinapay. <laughs>